So, sa araw na to, ang topic natin ay tungkol sa high blood, usapang high blood. Part 2 ito, pero ikokompleto ko rin para makita nyo ang tamang gamutan para sa high blood. Libre po itong tips. Salamat sa pag-like, salamat sa pag-share sa mga nanonood sa atin, sa YouTube, pati sa Facebook. Pakita ko na yung mga hinanda nating mga tips po para sa inyo. Yan. So, makikita ninyo may tatlong level dito ng high blood pressure. Syempre, green is go. Pag orange, medyo warning. Pag red is stop, 'di ba? So, ang green na go para sa blood pressure ay systolic yung unang numero, 120 at yung diastolic pangalawang numero, 80. Yan ang pinakamaganda na blood pressure. Healthy po kayo at uh, hopefully hindi magkakaroon ng stroke o heart attack. Ito yung pre-hypertension. Medyo yellow or warning sign na siya. Pag ang blood pressure nyo, tumataas na. 121 to 139. Palagay natin, 135. Tapos yung diastolic nyo, medyo tumaas na. 81 to 89. Warning na yan. Ibig sabihin, papunta na sa high blood. Posibleng ma-high blood ka na. Okay? So, kailangan na natin lifestyle change. At ito yung high red. Red, ibig sabihin stop, baguhin yung pamumuhay natin. Pag yung unang numero nyo ay 140 o mas mataas pa, high blood na yan. 90 o mataas pa, high blood na yan. Pero kailangan po, laging mataas. Hindi pwede isang beses lang na kunang mataas, dapat laging mataas. Okay? Para bumaba ang blood pressure, meron tayong mga tips na ipapakita sa kanila. Ito po, ha? Ang pinakamabisang paraan para bumaba yung blood pressure, bukod sa gamot, ito po ang gagawin natin. Ha? Ang pinakamasama lahat ay yung asin. Pag maraming asin sa katawan, pag hindi nyo po babaguhin yung uh, dami ng alat, yung patis, yung toyo, sausawan, sarsa ng adobo, uh, daing, tuyo, talaga talagang ma-high blood po kayo. Kasi sa dami ng asin na kinakain natin, yan ang nagpapadami ng tubig sa katawan. Yan ang nagpapahay blood sa atin. Tanggalin nyo lang yung asin. Bawasan nyo lang yung alat. Babagsak ang blood pressure nyo ng mga 10 points. Mga fast foods, mamantika, mataba, hamburger, mga prito, babawasan natin. Siyempre, babawasan din yung pagkain ng karne. Kasi maalat to, ay eh. preserved foods, di ba? Maalat, ham, langgunisa, taba, baboy, mantikilya, yan namang bawal din kasi pwede magbara sa ugat itong mga makolesterol na butter. Alak, sobrang alak, hindi rin maganda sa puso. At sigarilyo, siyempre, bawal yon Ito naman po, junk foods. Ha? Lahat ng mga chichirya, babawasan natin to So, tandaan ninyo, kung may high blood kayo, ibig sabihin, either nagkakaedad kayo o meron kayong kinakaing bawal dito. Okay uh, didiretso ka na sa importanteng parte. Ito yung binibigay na libreng gamot ng Department of Health. Uh, matagal na to ginawa. I think mga 2014 inumpisahan. Pero malaking bagay to Nagbibigay sila ng libreng gamot uh, para sa high blood tulad nito. Losartan, Sartan, Tatlo lang ang piniling gamot. Uh, tapos sa diabetes, kailangan mga dalawa to eh. Pero isa pa lang ang pinili. Ang natutulungang may hirap sa tingin ko ilang porsyento lang. Maliit lang na percent kasi nga sa dami ng Pilipinong may high blood, sa dami ng Pilipinong may diabetes, eh, kahit meron tayong 2 or 3 billion na budget ng Department of Health, kukulangin pa rin talaga. Pero ang good news naman, mura lang to sa generic. Ang payo ko sa inyo, pag nakakuha kayo ng libre, kunin nyo na. Ha? Inumin nyo na, pila kayo sa health center, Huwag sayangin, inumin kasi malaking tulong to. Eh, explain ko kung kailan kayo iinom ng ganito, ng amlodipine, kailan iinom ng am metoprolol, ano binabantayan side effect, pati itong metformin. Yan ang babantayan natin. See? So, ito po, explain ko na sa inyo. Ha? Ah. Sa mga gamot sa high blood pressure, ito po ang shortcut na tinuro ko sa inyo. May ABCD yan. ABCD ang gamot ng blood pressure. May kodigo yan eh. May, ang unang klaseng gamot na binibigay pang high blood, pwede po kayo mag-comment kung ano yung gamot na iniinom sa inyo. Eh, ulit ko siguro. Yan. Bago ko pakita yung ABCD, pwede nyo po i-comment at ilagay yung gamot na iniinom nyo, ang dosis. Pero, kailangan ang ilalagay nyo po ay ang generics. Kung ano yung, ang gamot kasi may generic tsaka may, may brand eh. Palagay natin, uh, amlodipine. Amlodipine ang generic. Ilalagay nyo amlodipine. Pero ang doktor nyo sa Amerika, ang doktor nyo misa sa Pilipinas, sa ibang bansa, hindi, nila, hindi naman nila sasabihin amlodipine. Sasabihin nila yung brand. Eh. Bibigay nila sa iyo yung brand. Kaya minsan nakakalito. <clears throat> ang isang drug company kasi, pwede siya gumawa ng maraming brand. Palagay natin. Kukuha siya ng amlodipine, di ba? Hindi naman niya lalagay na amlodipine. Sasabihin niya, is ibang pangalan, 'di ba? Gagawa siya ng pangalan, iba brand niya. Kaya ako yung pangalan niyo galing sa Italy, galing sa Saudi, hindi natin maiintindihan kasi pang-Saudi lang yung brand na na binigay sa iyo o pang-US lang eh. Kaya ang mas gusto ko, i-check niyo yung gamot niyo, tingnan niyo yung generic. Yung generic ang pinaka hamburger, hamburger yan ang generic hamburger. Pag sinabi sa iyo, ah uh, Jollibee, McDo, brand na yun eh, 'di ba? Brand na 'yun. Kaya Uh, hamburger. Kaya gusto ko makita kung ano yung generic ang ipopost nyo. Karamihan last time, libo-libo, pinost yung brand. Kaya pag brand, wala dito. Ma, hindi nyo maintindihan ano yung sinasabi ko. Okay? Lagyan natin ang Lodipin. Uh, brand niya, may Norvas. So, imbis na Norvas, lagay nyo yung, yung generic. Okay, ha? Uh. ito papakita ko na. So, lagay nyo yung generic. Kailangan alam nyo yung generic ng gamot niyo. Ito yung mga generic. Pag A, may tinatawag na ACE inhibitors. Ang ending ng mga gamot sa high blood na A ay pril. Pril ang ending. Gaya ng kodigo kasi. Kaya madali itandaan. Pwedeng captopril, yan ang generic, lisinopril, enalapril. Pag ganito gamot nyo, under ACE inhibitor siya. Pero iba ang brand nito. Pagdating sa brand, eh, baka hindi alam ng iba. Ito, may Kapoten brand, may Zestril brand, may Renitec brand. Magugulo eh. Kaya dapat generic na lang ha, para hindi magulo. Yan ang generic ng gamot ninyo. Pati sa generic medicines na butika, yan din sasabihin nyo. Ang ACE inhibitor, maganda siya para sa mahina ang puso, may heart failure. Yung mga lumalaki ang puso, perfect ito. Ha? Perfect ito. Sa lumalaki ang puso, mahina ang puso. Yung high blood, medyo mataas na BP, ma 150, 160, kaya nito mabisa. Pero, pag nakainom kayo ng ganitong gamot, comment lang po kayo, minsan, minsan lang naman, bihira lang naman, nagkaka-side effect ang ibang tao. Anong side effect ng pril? Ang side effect niya, minsan inuubo yung pasyente. Yung, hindi yung ubo na may plema, na may trangkaso, ubo na dry cough. So, pag uminom ka nitong gamot, tapos nagda-dry cough ka ng matagalan, uh, malamang ititigil yung gamot, ililipat natin sa iba. Pero, kung matagal ka na umiinom ngayon, kala nag-dry cough, eh baka hindi dahil sa gamot yon Bihira lang naman, 2 to 3 percent. Yun lang binabantayan natin. Ha? So, maganda tong A, ACE inhibitors. Ito naman B. Marami sa inyo umiinom ng B, beta blockers. Ito yung may olol sa ending. Ito yung mga gamot, ha? metoprolol, uh, iba ang brand niya. Ito mga generic, atenolol, propranolol, uh, timolol, basta may olol sa dulo, uh, beta blocker siya, pang high blood din yan. Pero bukod sa high blood, may extra effect ito. Pwede siya para sa may nervios maganda yan. May thyroid problem, hyperthyroid, yung... Uh, hyperthyroid may problema sa thyroid maganda rin to uh, sa mga mas batang pasyente may nervous uh, may kaba yung may sakit sa puso pwede rin to kaya lang ang side effect naman nito binabantayan natin ay baka bumagal masyado yung puso yan beta blocker nakakabagal masyado kaya pag heart rate nyo less than 50 eh babawasan natin yan at saka mahina siya pang high blood kung may high blood kayo, uh, let's say, sobra taas ang blood pressure niyo, ito lang binigay sa inyo ng doktor, eh, baka hindi kakayanin kasi mahina siyang, ang, mahina siya magpababa eh. Pero may effect naman siya sa puso, nakabagal ng heart rate. Okay, so comment lang. Pangatlo, ito yung favorite kong gamot, calcium channel blockers. Ito naman ang ending nila, pin. Very common to, mga pin. Katulad ng amlodipine, yan ang number 1 sa Pilipinas. Amlodipine, 5 mg. Merong nifedipine, okay? may nicardipine. Ito yung pinaka-common, itong tatlong pin. Ito naman, calcium channel, napakalakas nito. Kung sobra taas ang blood pressure nyo, let's say 160 over 100, kailangan ito ang first na bibigay sa inyong gamot, mga pin, kadalasan amlodipine. Tapos, in 2 to 3 percent, konti lang naman, may side effect itong uh, amlodipine, nifedipine. Ang side effect nito, pwede ka magkaroon ng konting manas. Nagmamanas sa paa. So, pag nagmanas sa paa, nakainom pa nitong gamot, binabawasan natin dosis o pinapalitan. Pero kung konting manas, okay lang naman eh. Okay lang naman. Basta alam nyo, posible lang yan. In 2% lang naman. So, in 98% ng tao, safe ka dito, safe ka dito, safe ka dito. Ito po ang pinagkagawin pa natin, ha? So, pag A, april comment lang kayo. Tapos, tinuro ko na sa inyo yung B, C, di ba? Yan, mga. Tapos, mayro pa isang gamot na wala doon sa picture, eh. ARB, angiotensin receptor blockers. Sila naman, sartan ang ending tulad ng losartan, valsartan, irbesartan generic to ha so post nyo generic alam niyo yung generic wag yung brand kasi yung brand iba't iba ang pwedeng gawing brand sa buong mundo. So pag losartan naman pareho din siyang A. Katulad ng ACE inhibitor, maganda siya sa may uh, high blood, mahina ang puso, maganda rin. Ang, ang problema lang medyo mahina lang siya, medyo mahina magpababa Pwede na, pero medyo mahina eh. So, next, ang last, diuretics. Ito sa Amerika, madalas ito binibigay sa Amerika. Sa Pilipinas, bihira ibigay eh. Pero sa Amerika, diuretics, ito favorite nila. Hydrochlorothiazide, murang-mura yan. Hydrochlorothiazide, 25 mg. Tapos yung mga nagmamanas, iba furosemide, ito para sa manas. Pero pang high blood ito. Okay? So, ito yung apat na gamot sa high blood. mayro pang others, pero mas bihira na yung iba. Itong apat lang didiscuss natin. At yung ibang tao, binibigay combination, pinagsasama-sama. Tulad ng minsan ito, isang amlodipine, nakakombine sa hydrochlorothiazide, may ganoon. May iba naman nakakombine, isang pin, tsaka isang pril. Yan, common din yan. so So, combine minsan, pag hindi makontrol na isang gamot lang, dinadagdagan ng C plus A ang gamot mo, o C plus D. At pag super high blood, minsan binibigay namin ABCD B, C, D na. Dahil sumusobra na siya.